Hello guys! Ako nga pala si Princess Irish Baliber. At ngayon, isi-share ko sa inyo ang ilang mga tips kung paano gumawa ng true or false question. Sa paggawa ng mga true or false question, narito ang ilang mga tips na maaari mong sundan. Una, maging malinaw at diretso. Siguruhin ang mga pahayag ay malinaw at diretsong matatanong kung tama o mali ang mga ito. Dapat maliwanag ang pagkakasulat upang maiwasan ang anumang kalituhan. Pangalawa, iwasan ang mga palaisipan. Huwag gamitin ang mga pahayag na may mga teknikal na detalye o mga bagay na maaaring magdulot ng pagkakamali o kalituhan. Dapat ang mga pahayag ay simple at madaling maunawaan. Pangatlo, siguruhing tumpak ang mga impormasyon. Bago magbigay ng pahayag, siguruhing tumpak at totoo ang mga impormasyon na ibinigay. Dapat ito ay base sa tamang kaalaman o katotohanan. Pang-apat, balanseng bilang ng tama at mali. Siguruhing mayroong balanseng bilang ng tama at mali na pahayag upang hindi masyadong mabigat o magaan ang pagsagot para sa mga sumasagot. Panglima, iwasan ang negatibong pahayag. Huwag gumamit ng mga negatibong pahayag tulad ng hindi totoo o walang katotohanan. Ito ay maaaring magdulot ng kalituhan at sa mga sumasagot. Pang-anim, mag-review at i-edit. Bago ipamahagi ang mga true or false question, siguruhing i-review at i-edit ang mga ito upang matiyak ang tamang anyo, tamang grammar, at malinaw na pagkasulat. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga tips na ito, makakabuo ka ng epektibong true or false question na makakatulong sa pag-evaluate ng kaalaman at pag-unawa ng mga mag-aaral sa iba't ibang paksa. Salamat sa panonood at sana may matutunan kayo sa video na ito. See you!